Muling iginiit ng liderato ng Philippine National Police na hindi nila palalampasin ang mga pulis na magpapagamit sa politiko lalo pat nalalapit na ang halalan sa Mayo. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, ituturing nilang goons ang mga pulis na makikisawsaw sa politika. Ang goons ay tumutukoy sa mga pulis na maaaring maging bahagi ng political machinery.
May dinagdag kami sa goons. Ang goons, sinama na namin yung mga pulis na magiging political. It will be part ng uh, mga goons yan. Pati yung mga military that will be supporting yung mga election. Ayun namin yan. So, kasama sa uh, goons yan. So,
Sinabi ni Marbil, sakasakaling may pulis na mapapatunayang nagpapagamit sa politiko, posible silang madismiss pa sa serbisyo.
kasama na rin po yung dismissible. Kailangan na talagang proof namin, we will dismiss people ng mga police who will become uh, biased po dun sa politics for this coming election po.
Bagamat wala pang namomonitor ang P N P na may sangkot na pulis, nakikipag-ugnayan na sila sa National Intelligence Coordinating Agency para sa mas mahigpit na pagmonitor dito.
Uh, pagka yung mga police namin na makikita namin, we will put in the record. Kaya nga mag-usap rin kami ng N S A, padinika, para ito na one, once and for all, pagka nakalagay ka dito, wala ka na, hindi ka na pwede ma-promote. We will make sure you will not be promoted pagka nagamit ka dito. Gusto namin talaga, respeto ng tao na ang P N P very apolitical. Na apolitical kami.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.